Kaya yan mga bay, uh, mamana na naman tayo mga bay. Bali ito yung gamit natin, no. Yan. Yung iba nating kasama, ito si Robert sumusunod at si Gilbert naman yung isa. Nandun na, nauna na. Yan, malapit lang naman. Yan. Yun, abangan natin pamana mga kabay. Sana makarami tayo. Yan, malaki mga hagat mga bay.
Mga kaabay, uh, tapos na tayo mga, mga kaabay. Bali, ito lang yung huli natin sa ngayon, oh. Yan. Liwanag ang buwan masyado. Kaya kahit papano ay nakadali pa rin tayo. Tikos, tawag dito sa amin. Pakol. Yan, itong kikiro. Lapad ng kikiro, oh. Saka itong uh, mangagat. Yan, oh. Yan. Uh, ilang isda rin tayo mga bay. Saglit lang. Siguro mga ilang kilo din to. Lapo. Yan. Pang-ulam-ulam na tayo mga bay. Itong pusit. Yan oh, mga lapo danggit. Halo na. Yan. Kabay, maraming salamat po sa inyong panonood. Sa mga bago, huwag kalimutang mag-subscribe, mag-like sa ating YouTube channel po. Thank you for watching. Yan mga bay, ito yung ating <clears throat> pangsabaw mga bay, oh, kikiro tsaka yung pusit, yung lamas. Kumulo-kulo na mga bay, oh. Yan mga bay, mga bay, pangmalakasan. Ah, istabis. Yan, lagay natin yung <clears throat> isda. Grabe. Unang videographer ng bay, eh. Malakasan kayo ah. Mo ano na mo? Muse, ham, moist. Yan mga bay. Sigang na naman tayo mga bay. Hmm? Yan mga sinigang. Sa kayahong sabaw gini ron boy. Sakto na sa bawa boy.
Hmm.
Laki ng mga pusit mga bay oh.
Gamay sa bawa.
Yan mga bay. Pangan na lang pagkulo. Yung kasama natin sa laot mga bay oh. Si Bertong Putik oh. Yan mga bay oh. Luto na yung ating sinigang na kikiro.
Kikiro.
Si Bert oh.
Lin, imo jung gikuan gyud ang buhok.
Ayun. Piti kayo.
Ako ay tunaw gitunga mo ni.
O, ito nga ay na. Dako gina. Yung mga bay pusit. Saka itong buntot ng kikiro. Yan, just the bis. Lagyan natin ng sili. Hmm? Piti ang sabaw mga bay.
Yan mga bay. Kain na tayo mga bay. Uh, daw sigutog sabaw. Ah! Lami kayo mga bay oy. Kaya.
Kana may post karon. Anong kita ni ano makita nila?
Kaya mo, lami kayo? Mm. Si Berto.
Oh, ay mo pa.
Mm.
Sili ka sili. Pero katong na kit nakit-kit na ko bara sa akong lamon na.
Kauno na ako. Mm.
Palabag og tubig.
Halang kayo? Hmm. Pusit mga bay oh. Lami kayo mga bay. Yan mga bay. Kain muna kami mga bay. Wala kaming taga-video. Ayun po. Ayun, maraming salamat po mga bay sa uh, inyong panonood. Sa mga bago, huwag kalimutan mag-follow and like sa ating uh, Facebook page. Ayun po.